Inilunsad na ngayong araw sa lalawigan ng Albay ang isang binary geothermal power plant na may isandaang porsyentong clean, renewable at reliable energy na tiyak na makatutulong sa pag-supply ng kuryente sa ating bansa. Ang detalye sa ulat ni Noel Talacay. Live, Noel.
Dayan, ngayong araw, binuksan na ang isang power plant dito sa Manito, Albay, kung saan magbibigay ito ng renewable energy sa bansa.
Kamakailan lang ay nagkaroon ng brownout o power interruption sa San Isidro, Sorsogon, kung saan nakatira si Aling Milagros.
Nakaarang isang linggo. Mula nung ano, umaga hanggang maghapon.
Kaya naman tanging kandila lang ang inaasahan niya sa ilaw at dumidiskarte na lang siya maibsan lang ang init at alinsangan na nararamdaman.
Nagpapaypay lang sa labas.
Ngayong araw binuksan na ng Energy Development Corporation ang kanilang Palayan Binary Geothermal Power Plant sa Matino, Albay. Magbibigay ito ng twenty-eight point nine megawatts na power supply sa bansa. Karagdagan ito sa kanilang Bacon Matino Facility na nagsusupply naman ng one hundred forty megawatts. Hindi lang energy sustainability ang dulot nito kundi one hundred percent clean, renewable at reliable energy.
Hindi po bago ang binary technology. Uh, in fact, uh, ginamit na po natin yun sa Leyte plant po namin, sa Upper Mahiao. Uh, and uh, just uh, before itong Palayan Binary, hindi po namin nababanggit, pero meron kaming three point six megawatts sa Mount Apo na nagawa na two years ago.
Ayon sa Department of Energy o D O E, malaki rin ang tulong nito sa Luzon Grid dahil isa ito sa mga magsusupply ng kuryente sa nasabing grid. Kamakailan ilang beses nagdeklara ang Luzon Grid ng color code alert dahil na rin sa manipis na supply nito.
Yung mga coal natin ay sabay-sabay nag uh, uh, force outage, ano? So any uh, capacity that will contribute in the uh, grid, in any grid, Luzon, Visayas, and uh, Mindanao, will greatly help uh, us um, uh, address yung ating uh, power supply situation.
Malaki rin anya ang kontribusyon nito sa National Renewable Energy Program o N R E P ng pamahalaan kung saan by twenty twenty-three ay target nitong thirty-five percent o katumbas ng fifty-four thousand megawatts na renewable energy sa bansa.
Paano ito makakatulong? Malaking tulong to, no? Kasi, kasi kanina nga sinabi ni uh, Sir Jerome at ni Marvin at si Sir um, Giles, na ito ay ano eh, Geo twenty-four eh. So parang deodorant yan. Uh, twenty-four seven protection but on the energy security.
Dayan, isa lang ito sa apat na binary power plant o geothermal power plant ng Energy Development Corporation. Layo ng kumpanya na makatulong sa supply ng kuryente sa bansa at higit sa lahat, makatulong din sa pangala- pangangalaga ng kalikasan. Dayan?
Maraming salamat, Noel Talacay.